Ayan, hello, good morning. Ito po ang tunay na one thousand pesos. Pag ginanyan nyo siya, gumagalaw yung one thousand. Yung kulay green, umaandar. Yan. Ito pa. Yan. Tunay siya pagka ganyan ang andar ng ano niya. Ng ilaw niya na green. Saka ito dapat yung maano rin, nag-iiba-iba ng kulay. Yan. Kapag hindi yan gumagalaw, fake yun. Ayan, tunay. Yun namang susunod na video ay yun yung peke. Hindi gumagalaw yung ito, hindi siya gumagalaw. Tapos, ayan, tignan niyo po, hindi gumagalaw yung ano, yung one thousand. Yun po yung isa sa palatandaan na peke ang one thousand. Ganyan din yung five hundred. Dapat gumagalaw yung ano niya.